Hello, hello, Kachubby. Good morning, good morning. Lunes ngayon. Ang aga-aga pa may naglako ng manggang kalabaw. Ayan. Bumili ako ng ano, halagang 50 pesos. Eh, medyo maasim siya. Pero in fairness ha, bagong pitas. Bale, gagawin ko siyang buro. Ngayon yung iba nabalatan ko na, yung iba babalatan ko pa. Ito, ginayat-gayat ko lang siya ng ayon lang sa laki na gusto ko. Tapos ito yung tubig. Nagpapakulo ako dyan ng tubig. Tapos nilagyan ko yan ng konting asin, tsaka 1 cup na wash sugar. Pag malamig na mamaya yan, ilalagay ko na siya sa isang container para maging buro. Ayan na, ka-chubs, yung nayari natin na ano, na ginayat-gayat na mangga. Ayan, hinihintay ko na lang na, ayan yung mga pinagbalatan ko. Talagang kapraso na lang talaga yung mga natira sa buto. Sinimot ko talaga, sayang eh. Ayan na yung ano, nahugasan ko na din yan. Hinihintay ko na lang na lumamig yung ano, nilalagay ko na siya sa mga container. Ito na, ka-chubs, bali malamig na yung pinakulo natin kaninang tubig na mayroong konting asukal na may konting asin. Wala kasi akong mga ano, glass jar. Diyan ko na lang siya linagay sa ano, sa mga baunan kong ano, pangmalakasan, charot. Yan, nilagay ko siya dyan. Itong isa medyo hindi ganong puno. Tapos ito, puno siya. Kailangan lang pag nagbabad kayo, kailangan nakalubog talaga siya yung ano, yung pinakatubig niya naka ano dyan. Nakasakto talaga siya sa ano. Then malamig naman na siya kanina, tatakpan na natin siya dyan. Tapos ilalagay na natin siya sa ref para pagkakain tayo ng ano, meron tayong panghimagas. Ayun lang, kung nagustuhan mo yung paggawa ng burong mangga, try mo naman mag-like, mag-subscribe. Good morning, good morning, good vibes lang tayo para happy ang life.